Pana idol, yon! Oy! Yon!
Riders down, isa lang.
Yon! Yon! Oy! Yon!
Follow. Pitik ni Ungas.
Sa pananap na walay sungay, Tinalak Festival lang gapon ta mga idol, no. So, this is the ladies class category mga idol, no. Laila Guro na adre, siyempre si Magarang Susiana lang gihapon mga idol, Kate Sabayton, si Stephanie. Ayan, ang daghan pa kay ni sila mga idol. Murag fourteen. So, tanawon. Okay, get ready for the ladies class. Yan, bibitawan na po. Ayan, bibitawan na for the ladies class category. Yan, Kate Sabayton. Oy, Susian Magarang! Susian Magarang and Laila Guro! Oy, Laila Guro ba nang una? Followed by Susian Magarang and Stephanie Beliones na sa third spot. Ayan o, Susian Magarang.
De mga alalay ni pag-aso na to balik.
Ayan, Beliones.
Ang kanang way labot, kanang way
Sa man nagdala motor Imas.
Pagawas ha. Ni kuha na ni gawas na lang.
Okay, ayan ano. Yan, Laila Guro, Susian Magarang mga idol. Ayun, Laila Guro, Susian Magarang, Beliones. Ayan.
Palitan ko.
Motor to ni Imas. Kadamo ba? Ayun, Laila Guro, Susian Magarang mga idol. Okay, good. Ayan ano. Yan, lumipad Laila Guro mga idol, followed by Susian Magarang. Ayan, for the second spot. Third spot. Pane. Yan, Pane. Yan, Sabayton. Ayun, si Imas yun, si Imas.
Okay na. Naguna, Laila Guro.
Ayan na.
Then Stephanie Beliones.
Okay.
Emas the Beauty.
The Queen
Yan, si ano yon? Si Guwapa na idol, Kate Sabayton. Ayan na. Susian Magarang.
Partner, basi katakihon ka ha? Basi katakihon ka ba?
Sino nagsunod? Bilyones.
Ay, nakabalaga, pag-auson na meron eh, gumana ni.
Yan, Bilyones. Followed by ah, Imas mga idol. And Guwapa na idol. Ayan. Kate Sabayton. Let's go, let's go. Ayan na.
Okay, sponsor Laila Guro.
Goggles, goggles. Ah. Okay.
Cortez.
Ayan na no, Laila Goro on the lead, then Susian Magarang. Bilyones mga idol for the third spot. Followed by, ay, gilupad ni ako ano. Grabe si Kate Sabayton, guwapa na idol, ayon.
Isa na ko na, partner. Siyempre, sponsored by John Cortez.
Third spot si ah, Imas.
Nangko na.
Ayan na.
Sunod, Doktora Susi Magara.
Yon, Laila Goro.
Doktora na, partner.
Susian Magarang mga idol. Yan, Susian Magarang for the second spot. Okay. Saan ang third spot nito? Sino? Si Stephanie.
Partner, pasunod
Stephanie ang third spot mga idol.
Ah.
Yan. Tingnan natin.
O, atong pag-auson ni tanan partner niya.
Yan, Stephanie.
Kinahanglan ay lisod ba?
Tapos si Imas. Yan, Imas. Tapos guwapa na idol mga ay, oh, guwapa na idol Kate Sabayton. Ayan o, ladies class natin mga idol. Last white flag, last white flag. Yan. Laila Goro, first spot.
Susi Magarang Nagigo.
Hoy, Susian Magarang. Hoy, ang kamot.
Una, namamayagpag Laila Guro ng Valencia Bukidnon Motor Cortez.
Kuha ng kamot ni Susian. Yan. Last white flag na, last white flag.
Partner, ato ang mga sponsor.
Ayan na, dandaan na ng Susian mga, mga idol no. Ano naman kamay nito?
Yes.
Ayan.
Salamat kayo silang mga manager na ada.
Stephanie mga idol, Bilyones. And
Ganahan sila magpaniutos to ah. Ah, pastol ba?
Imas.
Kasi pas
Guwapa na idol, yon. Hoy. Yon.
Riders down, isa lang.
Yan! Yan! Ay! Yan!
Isa lang, isa lang. Oh.
Get Sabayton! Get Sabayton mga idol! Parts out, parts out, get Sabayton!
Ayaw, kailangan ninyo, mabali na.
Get Sabayton! Sige.
Paypay ninyo, paypay, paypay.
Guwapa na idol.
Yellow flag daw dire. Yellow flag.
Ayan, na parts out.
Onya, medical team ay bahala ka na mo ay labot.
Karo kayo ng ano niya.
Walay labot ya. Hoy! Sige pag Muduol gid uban ba?
Ayan, last white flag, last white flag. Ayan.
Partner. Partner.
Wa mo injection.
Alanganin siya pag ano.
Ambot na nila oy. Dire oh, mga butan kayo. Nanindog lang sila, wala sila nakasabot mo Humano niya sa lumba.
Okay, checkered flag na po tayo.
Bahalang mapunta Pasudlo na ko Ha, hindi kita.
Checkered flag. Sana.
Katong gusto mo.
Ayan.
Uli.
Checkered flag.
Bantay mo
Ayan.
Human sa lumba ha, sulod mo, bahala ko.
Laila Goro mga idol, checkered flag.
Oh, promise, walay mag
Ayan, Laila Goro. Okay, ah, uh, Susian Magarang mga idol.
Scorer. Di ba kay scorer ka? Yata ko sila ano. Oh.
Yan, Susian Magarang.
Lagi ni rider sa Valencia Martin. Wala na. Wala na. Ito si
So yan, sunod-sunod na mga idol.
Inter.
Okay.
Paghuman sa Inter, eighty-five. Inter.
Ayan mga idol.
Why mabilis?
Balik nagdula na yun.
Anang.